Sus, ang dami.
Pasahero lang po tayo kung ano meron tayo ngayon.
Dami.
Dami.
Dami nun.
Okay lang po ba kayo natututukan ng camera? Kasi vlogger kasi nasa kanya yung bus and driver. Yan po yung ating mga pasahero. Ah, good morning, good morning, good morning, good morning. And another day, another trip. The eight eight one three six going to Bolinao, Pangasinan. Ew. Tayo po ya pupunta na ng uh, terminal para tayo pumila na naman at uh, makapagbiyahe na naman tayo.
Japan.
Ngayon po ay May thirty-one.
May thirty-one? May thirty-one?
May thirty-one, ayan. Tayo sa ter terminal at uh, Saturday. Ngayon po ay Saturday. Another day, another trip. Day one three six. Kumpleto pa ang bus natin dito ha. Tarlac, Cabanatuan, San Carlos, Manaoag, Alaminos, Dagupan. Zone San Clemente po, kaalis lamang ng San Clemente.
Nakatinda ka doon, puno.
Para yung signboard mo, Dagupan.
Nakatinda ka doon.
Ano oras na? Sinusundan natin, umalis na si one one three Santa Cruz. Ah. Ayan, at paatras na po tayo. Punta na tayo sa ating slot. Pwesto na po natin yung bus natin, mga kagulong. At yan, kahit pa paano po, ah, wala pong pasahero ngayon dito sa Pasay. Ayan. At sinusundan natin na yung Santa Cruz, ano po, yung one one three. Sana may natira na papunta ng Bolinao na pasahero.
Yan, dito na po tayo sa Pasay Terminal.
Naka-start na po ba yung video?
Kaway na muna po, kaway.
Hello po! Shout out po sa mga taga Baclaran.
<laughs> Shout out dyan sa mga tropang Baclaran dyan, oh. Ma'am. Yan, yan po, yung unang ating pasahero. Shout out, ma'am. Yan. <laughs> Saan po ang punta niyo, ma'am?
Ano, Pangasinan, Talugtog.
Saan po Talugtog? Walang Talugtog dito.
Wala nga, pababa ako ng San Clemente, hindi naman kayo dumadaan dun eh. Follower niyo po ako. Gina San Juliante.
<laughs> Wala po eh, San Clemente nga, kaalis ko lang.
Follower.
Shout out na lang po, ma'am.
Na, inaabangan ko kayo dahil swerte ang ano niyo, di ba?
Uh, thank you, ma'am. Salamat po. Ayan. <laughs> Pa San Clemente si ma'am. Ayan. Ayan. Ah, update, update lang po tayo dito sa Pasay, mga kagulong. Update, update lang po. Si ma'am ay papunta ng uh, San Clemente sa may Talugtog lang. Dautar lang po nakapila. Cabanatuan, La Paz, via S C T E X. San Carlos, Bayambang. Yan po yung mga bus na nakapila po ngayon dito. Ha. Manaoag. Isang Bolinao, Dagupan. Yan po ang mga bus na nakapila natin ngayon dito sa Pasay. Yan. Update, update na lang po tayo dito araw-araw mga kagulong dito sa Pasay. Pasay five star Terminal. Ayan, update, update na lang po mga kagulong dito sa Pasay five star Terminal. Ano po? Ayan. Ayan. Okay lang po ba kayo natututukan ng camera? Kasi vlogger kasi nasa kanya, yung bus and driver. Yan po yung ating mga pasahero. Kung mapapansin niyo po, may nakatutok lagi sa ating cellphone doon sa harap.
Kaya masasurprise yung pupunta.
<laughs>
Okay. Hindi naman so surprise yung my birthday.
Ay, may birthday. Happy birthday, oh. Sino po ba yung may birthday? Batiin natin.
Ay, hindi po. Yung isa surprise namin.
Ay, yung surprise.
Nakikita na po kami. Hello! Surprise!
Ah, sir, happy birthday po. Happy birthday, hindi na surprise. <laughs> Ayan, salamat po. Ay, sila sir doon nga pala sa dulo. Shout out po.
Hi.
<laughs> Salamat po. Shout out po. Saan po papunta? Malasigue yan. Shout out po sa mga taga Malasigue dyan.
At Tagalarig na Larag-larag kami bababa.
At saka lang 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 tama-tama. <laughs> Salamat po. Ayan, yan po yung ating mga pasahero ngayon dito sa Pasay five star Terminal. Ayan.
Ayan, alis na po tayo mga kagulong dito sa Pasay.
Oo. Bugin na naman kita eh.
Diyan po, diyan. Kuha ka po, isa dyan. May pastillas dyan. Ay, ano po? one fifty. Bakit? Ay. twenty lang. Bali, one fifty siya.
Oo. Sige ka, sige, takbo. Ito pala yung hinahanap ko.
Ayan, salamat.
Sige, sige, sige.
May may pa ba?
Yung uh, huli lang.
Eh, sir, oh.
Dito ka na sa harap. Pag gusto mo sa harap, pwede sa harap.
Yan sir, sa likod. Napalauna eh. Nabisi sa pagtitinda. Ayan, alis na po tayo mga kagulong dito sa Pasay.
Ay, mga pando dyan, tara, Alaminos. Mamaya paggabi ako ba'y tumawag? Tinatawagan ko rin, di mo sinasagot.
Hindi na sa daan na kasi.
Ah, kaya pala eh. Hindi, wala kasi phone ko, pwede pala ba pangalanan?
Alis na po tayo mga kagulong, paalis na.
Oh, anong ginagawa nito? Ano ba yung one one nine San Clemente?
Wala namang one one nine doon.
Meron, Cisco.
Wala. Ay, San Clemente yun.
Papapasok lang eh.
one one nine.
Ah, San Clemente yan. Ulit. Meron, meron. Sa baban. Yung lalaki.
Andiyan na ba? Wala pa yata sumasakay na wala.
Diyan na, diyan.
Andiyan na? Tanong nga. Sumakay na? Tingnan mo muna. Ingat ha, ingat. Thank you, thank you, thank you. Nandiyan na pa rin yung umihi. Ha?
Nandiyan na. Nakita ko tumatakbo kanina eh.
Hindi, baka ako hindi pa umano, dumating eh.
Hindi ko siya nakilala. Nakakalo siya. Nandiyan na yun. Saan po kaya? Cubao. Skyway kami.
Ayan, paalis na po tayo mga kagulong.
Dalawa dito yung nag-fix eh. Ano sa'yo dito? nine nine five zero nine one seven. Ah, ito. Yung kuya may biyahe kayo.
Sos, ang dami.
Tayo kung ano meron tayo ngayon.
Dami.
Dami.
Dami nun. Minto lang eh.
Ayun pa sa dulo. Ayan oh. Ayan oh. Dalawa.
Bula, bula-bula karam po.
Tatlo. Ay, tatlo.
What's up?
Basta po, basta. Pwede pong kumain. Last bus stop na po ito ha. Last bus stop. Mapira lang po kung emergency. Ah. Kain na po kayo.
Kain muna.
Kain muna, kain muna. Medyo maulan dito mga kagulong. Ah, grabe ang traffic ngayon. Grabe ang traffic sa expressway. Karambola. Ang daming sasakyan na private. Tsaka dito sa Villasis, grabe din ang traffic. At shoutout nga po pala dyan kaya Mores Malapit Niebres na nag-magbe-birthday bukas. Ayan, happy happy birthday po Sir uh, Mores sa Malapit Niebres. Happy birthday po sa inyo. Sana magmaligaya ang inyong kaarawan. Happy happy birthday. Shoutout nga po pala dyan sa kila Enzo, sa dalawang anak nyo, kay Luis at kay Enzo. Yan, shoutout po uh, Sir uh, Mores Malapit Niebres. Happy birthday. Ito po yung ating mga pasahero ngayon para bumaba sila para kumain. Delay No, tayo gawa ng traffic po. Nalakas unang wala kasi sa S C T E X at uh, tralat talagang ano ah. Nagkarambula po sila doon. Da, tatlo, tatlong karambula yon, hiwa-hiwalay. Kaya grabe po ang traffic sa S C T E X. Mga pasahero, shoutout po kayo dyan. Shoutout muna. Ayan, shoutout po ate. Ayan po yung mga pasahero pa natin. Yung ating uh, bus, Anda at saka Bolinao. Ayos sir, oh. Sir, shoutout po. Buti nakabol kayo. <laughs> Ah, si engineer, isa po sa regular passenger natin. Sir, salamat. <laughs> Salamat, sir. Ah, pare.
Shout out. Kain muna bago shout out.
<laughs> Ay.
Load.
Ah, happy birthday nga po pala kay uh, Morris Malapit Niebres niyan. Happy happy birthday po mga kagulong. Happy birthday, happy birthday. At shoutout kanya kay Inso at kay Luis. Kain po tayo, kain, kain, kain.
Upo ka muna dyan. Madam, asan na kayo? Ang galing nga, wala nang ulan pag nung kayo na. Kami, nabasa kami lahat, kayo hindi. O bakit di mo tinapos? O sige, may timba dito. Kain mo na lang yung lagpas ha. Larik-larik, sabay. May sabay mo? May bagay kayo ba? Huwag kang lalakasulan ha. Larik-larik, lagpas. Barangay sa Kataluspatang Lagpas School. May bagay larik-larik.
Ah. Alam niyo sa po tayo at delayed na tayo tayo gawa ng grabe ang traffic.
Malalim, malalim.
Traffic sa expressway. Uh, super delayed po ang nangyari sa atin ngayon. Uh, Alaminos pa po, Alaminos. Grabe ang uh, delayed natin ngayon mga kagulong.
Ito po yung bag niyo.
Sigurado nito pagdating natin sa Bolinao, ilang minuto na lang ulit.
Susunduin ka? Asan na po yung sundo niyo? Bakit galing pa tayo Pasay? Wala pa sila. Nauna ka pa. Pwede mo ba natin?
Mga galing ng Pasay. Salamat, sir. Passenger na yung mga regular passenger natin. Marami tayong mga regular passenger kasi. Ah, wala na pong Alaminos! Wala na Alaminos ha! Ayan. Andiyan yung konduktor oh. Ayan. Tingnan natin dito at walang bus. Walang bus dito sa Alaminos City, Philippines. Ayan.
Parang binigyan ka na, kinukuha ni guard yung sandaan. Ay, ay, ay.
Dito na tayo mga kagulong sa Bolinao na naman.
Pakita doon. Sa tapat mismo.
Ayan, Bolinao na tayo, Bolinao. Super delay tayo ngayon, super delay. Gawa ng super traffic sa expressway. Pasok pa lang ng toll gate, grabe na ang traffic. Kaya super delay tayo ngayon mga kagulong. Ang dating. Pagod. At at least ay nakarating naman po tayo ng maayos dito sa Bolinao. At uh, maraming maraming po salamat sa inyo mga kagulong. Maraming maraming salamat. At sige po, mamaya po ulit, nine twenty tayo dito sa Bolinao, nine twenty. At maraming maraming po salamat mga kagulong. Bye-bye.